Hello guys! So panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw na to. So ngayong araw, ano ba yung pag-uusapan natin? So yan, napaka-exciting nito kasi isa ito sa mga advantage na rin ng nakakaalam nito. So kung di mo pa ito alam, halika na at manood ka dito, tapusin mo para matapos na tayo. So yan guys, so yung pag-uusapan natin ay tungkol dun sa pagpapaposter parent o yung pagpapaampon ng ibang kits sa ibang mother. So yan, bakit ba natin kailangan gawin yan? So unang-una, kaya natin kailangan gawin yon kasi para mag-subscribe na kayo sa akin kasi pansin ko lang, marami naman kahit paano yung nanonood sa mga videos natin. So please guys, kung uh, may natututunan kayo sa, sa ating mga video kasi marami pa tayong mga gagawing video na sa panahong darating. So hindi lang naman tayo focus dito sa rabbit eh. So sa ngayon, ito lang kasi yung available, tsaka yung ano, kaya dito lang muna tayo. So pero pag meron tayong iba na pwede natin i-content about agriculture, lahat-lahat about sa agriculture, i-content natin yan. So pwede kayong mag-request. So guys, sana kung may mga request kayo, huwag kayong mahiya, comment nyo lang, gagawa natin ng paraan, gagawa natin ng video. Kung may tanong kayo, sasagutin natin yan. At kung may gusto kayo, pag-iisipan natin kung kaya natin ibigay sa inyo yan. <laughs> So, yeah, yan. Please guys, subscribe, share nyo na rin. So yan, malapit na tayo guys dun sa goal natin. So nakakalahati na tayo. Kalahati na lang matutuloy na kasi pag umabot tayo ng one thousand subscriber, magkakaroon tayo ng free raffle para sa ating mga subscriber o sa ating mga taga-suporta at sumasabay, subaybay sa atin. So yan guys, please subscribe. So hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga new videos natin, sa mga bagong upload natin. At yun na nga, kaya dapat nating uh, ipa-ampon yung iba. <laughs> So yan, biro lang. So yan, paano ba, bakit ba natin kailangan pang gawin yung mga bagay na, anong bagay? So yan, bakit pa ba natin kailangan magpa-ampon o yung magpa-foster parent sa ibang rabbit na nanay? So kasi guys, meron tayong mga cases na hindi natin inaasahan. Unang case, sa positive muna tayo. Unang case, halimbawa pag masyadong marami yung anak ng rabbit na mother nyo. Kung masyadong marami yung anak niya, syempre expect nyo na parang malalagasan to. Hindi to mabubuhay lahat kasi masyadong marami. So, yun yung time na pwede nyong ipa-foster parent sa ibang rabbit, yung sa ibang mother doe, yung ibang kits niya. So, para mas mataas yung yung porsyento na hindi na mamatayan pa kasi kung halimbawa sampu yung anak dito, yung dun sa kabila, uh, lima lang. So pwede nyong bigyan ng yung dalawa dito, pwede nyong ilipat dun sa kabila para mas mataas pa rin yung survival nung kabuuan na bilang nung kits nyo. Yung parang mag one hundred percent yung survival. So yung pangalawa naman na case kung bakit tayo, bakit natin kailangan ipa-foster parent o ipaampon yung ibang kits sa ibang mother doe, eh kung minsan pag first time mother yung rabbit. Ano ba yung first time mother? Yung first time o yung pinakauna niyang beses na manganak na rabbit. So kung first time niyang manganak, kung minsan hindi natin maiiwasan, meron dyan na yung pag first time, hindi pa siya masyadong marunong mag-asikaso kung paano niya asikasuhin yung mga anak niya. O tapos, kung minsan kasi hindi, hindi siya nagpapagatas, so namamatay halos ubos yan. Kasi kung minsan hindi nagpapagatas yung mother doe. So yon, kaysa sa mamatay, syempre, ililipat mo na naman sila sa ibang mother doe para makasurvive kahit papano. So yung pangatlo naman na case, eh, kung minsan hindi natin maiiwasan yung, hindi naman sa hindi maiiwasan, kung baga merong case na ganito, siguro, pero maliit lang naman yung chance na mangyari to. Sa akin kasi nangyari na to. Yung pagkapanganak nung rabbit ko, eh, dito sa akin lagi yan, pagkapanganak nung rabbit ko, after three days sila mamamatay yung mother mismo. So, wala lang magpapasuso. So, syempre, mamamatay. So, kaysa sa mamatay, ipapaposter parent mo. So, yun yung mga cases at yun yung mga dahilan kung bakit pa kailangan gawin yung pagpapaposter parent o yung pagpapaampon ng ibang kits sa ibang mother doe. Ah, so, yun yung una na kung bakit natin o yung mga rason kung bakit natin kailangan ipa-foster parent yung ibang kits natin. So, yung sa pasunod na mga katanungan eh, kung paano ba natin ginagawa yung pagpapaposter parent. Kasi syempre, sa atin, sa atin ng mga nag-aalaga o kahit sa ano pa mang hayop, pagdating sa pagpapaposter parent na hayop yung usapan, syempre di mawawala sa isip natin, mindset sa atin na baka pag binigay natin sa ibang mother yung anak ng ibang mother, oh, nakakalito. So yun, pag binigay natin yung anak ng iba sa ibang nanay, yon, eh, naka-mindset na sa atin na baka kung kainin lang, kagatin, patayin, di naman pakainin, eh parang itakwil. Kasi pag sinabi natin, lalo pag hayop, yung iisipin natin, baka hindi naman kaamoy ng mga kits niya. Wala yung amoy nung mother na yun dun sa kits na yun. Kaya baka patayin. So, meron po tayong mga parang guidelines rin para magawa natin ng maayos yon. So, yung una, na dapat natin gawin para maging safe yung pagpapaposter parent natin. Unang-una ay yung panonood mo nitong video to na hanggang ngayon kung nanonood ka pa rin, alam ko may natutunan ka. So remind lang kita, please subscribe. So hit mo na rin yung notification bell button natin para updated ka sa mga bagong videos natin. So yun yung pinakauna natin gawin o kailangan natin i-consider. Ito yung pinakauna, yung edad ng kits natin. So yung sa ganito kalaki, hindi na yan pwedeng ipa-ampon kasi masyado nang malalaki yung amoy, malakas na. So pag nilagay natin yan sa iba, bubulihin yan nung ibang nanay, papatayin pa yan. So hindi na pwede. So ito lang yung pinakauna, basic na dapat nyong laging tandaan at wag na wag nyong kakalimutan. Yung edad ng kits na ipapaampon nyo. Yung kits kasi, pag ipapaampon nyo, simula sa kapanganakan, day one hanggang day nine lang. Day one to day nine. Day one, day two, day three, day four, day five, day six, day seven, day eight, day nine. Yung edad ng kits na pwede nyo lang ipa-foster parent. So bakit hanggang dun lang sa edad na yon? Guys, yung rabbit po, yung kits, simula day one hanggang day nine, steady po sila sa nest box nila. Doon po sila, sila mismo yung pupuntahan ng mother doe o ng nanay nila para pasusuhin. Pagpatak po kasi o pagdating ng day ten o day old nung ten day old nung kits, doon na po magsa-start na bumukas yung mata ng ating mga kits at doon na rin po sila nag-start na lumabas sa nest box. So mahirap na pong ipaampon pa yon. Hindi na po yon kasi dapat nasa nest box pa. So, <coughs> excuse me. So yun na nga, yun yung una nating dapat tandaan na huwag na huwag kakalimutan yung sa edad. one to nine day old lang yung pwedeng ipa-foster parent. Yung sa pangalawa naman na napaka-importante pa rin. Kasi hindi naman kayo pwedeng basta lang kayo nagpapa-foster parent. Yung isa bagong panganak, tapos yung isa naman five day old na ipapaposter. Hindi na po yun. Lagi yung tatandaan pag magpa-foster parent kayo, simula dito papunta sa ibang mother, kailangan same size po yung uh, kits nila. So kung itong kits dito, ganito kalaki, yung kits naman dun sa kabila ay ganito rin kalaki, pwede nyo pong ipa-foster parent yon. So kung magkaroon man diferensya sa size, okay lang yung kaunting diferensya, pero kung masyadong obvious naman na masyado nang malaki yung diferensya ng size sa both sides, hindi nyo na po yun pwede kasi mabubuli at mabubuli lang rin naman yung maliit, mamamatay pa rin naman yon. So nakadepende na lang rin kung madiskartehan nyo na aabangan nyo, pagpapalit-palitin nyo yung kits niya. Kaya lang mahirap yun kasi kung minsan yung rabbit ay nagpapasuso lang isang beses sa twenty-four hours kung minsan.
Kasi matagal naman yung gatas sa sikmura talaga ng kits. So yan, napansin ko lang kasi nag-ala Geographic Channel ako, <laughs> yung parang trinay ko kung ilang beses ako yan, may nagpapapansin. Merong lumabas. Ming Ming! Ming Ming, pusa na pala to. Ba't Ming Ming? So, yun, kailangan lang nating tandaan yung sa edad ng kits na ipapaampon natin at yung sa size. Yun lang po yung dapat nating tandaan para magawa natin yung pagpapa-foster parent. So, yung pangatlo, yun na yung ililipat mo na. Pag, na, pag okay naman dun sa dalawa, dun sa edad, tsaka sa size, tsaka mo na kukunin dun sa nest box, ililipat mo dun sa kabilang nest box. So, at yung sa pangatlo naman, eh, yun yung time na pag nalipat nyo na, kailangan nyo na lang taga from time to time, the first and second day, nung simula nung pinaposter parent nyo yung ibang kits, kailangan nyo lang silipin at tingnan nyo kung yung mga nilipat nyo bang kits, tsaka yung mga uh, step brother and sister niya na, kasi bagong lipat siya, eh kung halos pareho ba sila pag biglang kita nyo parang pinakain na o pinagatas na nung mother nila, makikita nyo naman yung tiyan niyan kasi lobo. So pag nakita nyo pati yung pinaampon nyo, eh lumobo yung tiyan, pwede nyo silang hayaan na lang kasi continuous na yon, palalakihin na yon at palalakihin nung uh, bagong mother nila. So yan. So yung sa pang-apat naman, eh yung pagpapasalamat ko sa inyo, sa mga nagso-subscribe, sa mga sumusuporta sa atin. So yun, yung sa mga hindi nagso-subscribe na lagi namang nakasubaybay sa atin. So yan, siguro nakakalimutan lang. So please guys, subscribe. So yun, maraming maraming salamat. Kalahati na tayo, kalahati na lang, magpaparaffle na tayo. So expect nyo, marami yung iraraffle natin na rabbit kasi marami tayong kits ngayon at marami pa tayong buntis ngayon. So yan, kalahati na lang. So please guys, uh, like, subscribe, and share nyo na para mas marami yung ating taga-subaybay o